Jacob joined the game.
Okay na. Hindi pa nag-ayos. Ay, di okay na.
Bilisan na natin guys, sino tayo makalaban.
Survival na.
Survival na.
Oo. Mamaya hindi pa ako nakajoin. Madami na magamit dito.
Hello guys, Samsam Gaming ang gamit ko.
Hello. Hello, back muna tayo.
Napaos ako.
NKAYE_gaming 1470 joined the game.
Paos ako ngayon.
Kasi na gusto Elytra, madami din ano.
Ayan.
Nagiba ako par.
Pakpak.
Jacob left the game.
Si Sky Gaming, nagawala na muna. Jacob left the game. Hoy, ba't ka nag-left?
Wait lang kasi, takoy na.
Wait lang kasi.
Let's go!
Ano?
Yeah. Huwag na tayo gumawa ng box.
Jacob joined the game.
Mukha na.
Oh.
Let's go, guys.
Wait, wait guys, wait.
Wait!
Okay, okay na.
Pero tayo.
Okay na lahat?
Wait!
Tapos na ako.
Hindi pa ako
Game na?
La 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 la
Wait lang.
Game na nga!
la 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 la.
Game ka na baga?
Oh, game ako.
Uy, game ka na.
Magiging na.
We're all gamers.
Mauna kayo, guys.
Ikaw, game ka na.
Kasi, gagawa pa ko kasi ng aking gawain kasi.
Oh, so dito.
Ikaw na, game ka na.
Kasi yun na yung kasi.
Game na!
Di ba pa? Mamaya ayusin ko to ah.
Opo kasi.
Maling sword na ginagamit ninyo.
Ay, hindi pa ako kasi.
Sige, anong maling sword? Anong mo pwede sabihin?
Dapat na ito, may sharpness sa flame.
Ah.
Let's go kasi.
Flame nga yung nag-apoy.
Oh.
Pahingi.
Ay, puta.
Pahingi din ako.
Lalagay ko lang dito ah.
Sige, pahingi ako isa.
Pahingi din ako.
Hoy, mamaya!
Mamaya daw, maglalagay lang siya ng espada.
Nag-aapoy?
Oo.
Let's go.
Kung nag-aamoy si Tayo.
Alis.
Bakit?
Kami ito kikuha! Ay, mag-survival muna bago kunin. Mawawala yan. Pag nakuha na.
Ah, kailangan mo na mag-survive.
Okay. Survival.
Sige, wait lang.
Para makuha niyo saka creative ulit ako.
Game na!
Ay, ay, yata.
Survival. Kunin na ninyo.
Ah, sino kumuha?
Uy, ako wala.
Maglalagay ulit ako.
Iyon, eto na.
Pinalita! Pinalita!
Meron na.
Sana.
Meron na ako.
Okay na?
Guys, hanggang 5 minutes lang tong video ko.
Akin na. Give me.
Game na? Tara na. Tara na.
May walang panglipad. Asan yung nakalagay mga panlipad?
Meron yung mga puti, yung mga puti, yung mga puti, yung mga puti.
Game na. Tara na. Patayin na natin yung dragon.
Unahin niyo yung mga anat, yung mga nagpaparid.
Aray! Oh, sige.
Sino na yung naputok ang fireworks? Puta, wala pa wala akong bala.
Eh, bobo!
Ha? <laughs> Walang bala.
Aba, ay inuubo na.
<laughs> Walang bala, boy.
Parang hindi ako makakita.
May bala, walang bala.
Ako may balang bala.
Aray!
Aba, ako nandito. Patas pa lang ako ng bahay.
Aray ko! Pinapatay na ako!
Alexa, okay ka lang?
Aba, ako nandito.
Tulong!
Tignan mo naman, oh. Pataas pa lang ako.
Pinapatay.
Dito ako na ba?
Hindi ako pumunta.
Pinapatay na nila ako.
Sinatnat.
Di ba? Ba?
Ah!
Wala ka nalipad. Uy, nakakip inventory ka? Ay, bubuksan ko lang kayo.
Dark Gaming P2V, game rule keep inventory has been updated to true.
Aray ko! Mamamatay na ako!
Dark Gaming P2V fell from a high place.
Ay, patay ako. Nakakip inventory ako.
Ala, namatay na sila.
Napasok ulit ako.
Sige. Ano na ito? Hindi na ako makapasok.
Nakita ko nakapana. Putang ina. Gamit ninyo, mga par.
Yan, nabalik yung gamit.
Nakakip inventory ako, par.
Ako din.
Guys, ingat kayo.
Putang ina naman.
Tulungan nyo na lang kaya ako.
Ako di pinapatay. Dinatay ko lang yung, ano, yung,
Ako napatay ako talaga. Ako nalaglag.
Aray ko.
Hindi nakabukas yung aking ano.
Sala! Aray ko, ito na naman yung Enderman.
Sino ba nagtanggal na yun? Ano ba?
Galit.
Oo, ano nga.
<laughs> Galit na siya. Huwag kang magalit, Darkmare.
Keep inventory.
Aray!
Kasi di ako makalipad. Putang ina.
Aray ko, aray ko.
Mag-uukay na lang. Mataas yung hagdan yan. Mataas, di abot.
Hindi na ako makalipad.
Jacob fell from a high place.
Hindi ako makalipad.
Hindi rin ako makalipad.
Ay, bakit ako tumalipad dati?
Pipindutin niyo yung takbo.
<laughs> Guys, patay na nga natin yung dragon kahit walang ano. Kahit may panghil.
Uy, paano mag-teleport ako?
Ay, mag-spawn kayo sa base natin para di tayo talaga.
Aray! Ano ba problema niyo?
Ay, tignan mo, ayoko mag-teleport.
Problema niyo?
Ba, sino iti-teleport ko dito?
Teleport kita.
Nakakatakot.
Teleport na ako, pare.
Nakakatakot yung Enderman. Ay, ano ba?
You have been teleported to NKAYE underscore gaming
Ano ba naman?
Talaga namang.
1470.
Teleport mo ako, Milan.
NKAYE underscore gaming 1470.
Ba't niyo ako tiniteleport? Hanggang 5 minutes lang.
TV, teleported Jacob to Dark Gaming P2V.
Yung dragon, nasan na?
Nasa ko, nagkakape.
Nasaan na yun?
Siguro, nalipad lang.
Ay, pinapatay ako nila, bye.
O, tingin lang kayo sa ibaba.
Up!
Naya, may kasama ka dito.
Ah! Tuyag ko.
Lag na rin ako eh.
<laughs> Ala, naglalag na. <laughs> Aray ko.
Ah, <laughs> sino yung tumata?
Ako! Tumatalon ako. Di ako makasigaw ng maayos. Napaos ako. Ay. Eto na. Hindi ko tinitingnan.
Bahala kayo dyan. Ako yung pupunta sa base.
Aray! Hindi ko naman kayo tinitingnan. OA naman ang mga Enderman na ito, ha? OA, OA nyo, ha?
Oo, eh, nitong mga to. Feeling, hindi ko naman kayo type.
Uy, kailangan natin ng bed. Kailangan natin ng bed.
Hindi ko kayo na, ano, dito mo na. Oo, eh, naman din.
Ay! Aray!
Kailangan natin ng tubig. Napakalag ko na.
May tubig! Ayun, water.
Ah, lag. Ako lilipad na ako.
Tubig pa!
<laughs> Wait lang, may nga. Sabi ko nga. Oh. Ayun na. Hoy. Maido.
Hindi kasi ako makalipad.
Aray! Oh, shit!
Ah, lipad! Oh, nalipad ako.
Paano ako makalipad?
Tata, kailangan yung mataas ang ban.
Ah!
Aray! Grabing Enderman yan. Hindi ko naman tinitingnan. Ay, OA talaga.
Ako din!
Feeling.
Feeling, hot, hot, hot. Kailangan ko ng water!
Papansin na eh, Enderman.
Oh?
Water, please.
Hindi, nakalimutan pala natin
Yeah. Ah.
Sige boy, ako na bahala sa mga ganito ah, sa mga cage.
kumuha. Aray ko. Sige.
Alam mo sila lawan na hindi na puto naman.
Kala ko na may type 1 eh.
Abi, asa na dito yung pintuan. Ay, mali pala. Sino?
Aray, sino nanuag?
Yung ano daw, ay yung ano. Wait lang. Magki-creative lang ako kukuha ng ano, Enderman. Enderman.
Tamo ah, hindi ko tinitingnan yung ano, Enderman sa mata, tas manunugod na lang yan mamaya.
Baka na-hit ko yun.
Feeling talaga. Water. Ay, water.
Dito, dito, dito.
Hindi ko na kailangan, ako nang may nalipad.
Nasaan ka?
Dito sa bahay. Dito.
Wait lang, hintayin.
Bahay o base?
Hintayin niyo ako. Eh, ato, pahingin tubig.
Aray! Nakalasi mo ikaw! Puta, nasaan ko yung... Hello, Angel.
Ito, dito ko to. Sige. Oh, takot sila sa tubig.
Oo, oh,
Alangan. <laughs> Alangan hindi.
Punta ako rito.
Aray, kailangan...
Sino na iyon? Muntikan ka lang mamatay.
At mo, di nila ako pinapatay dito mga kabay.
At pupunta ako sa void, tapos pipilitin ko dyan.
Masakit na lalamunan ko.
Parang di nila dito para nakapunta.
Paus na paus na ako. Ay.
Ako, may tubig na ako, di sila nakapunta dito. Parang,
Sige, subukan manuag.
Grabe, boy. Napakalag.
uy!
Ah!
Uy, tayo gusto mo ng tubig.
Aray ko.
Totem of Undying?
Di kaya.
Bro!
Aray! Tingnan mo, di ko naman tiningnan yung Enderman sa mata.
Ang sakit!
Ah, nice one.
Malakas boy ang hit.
Ano, nice one. <laughs>
Nice one. Pero wala nang pasabog. Yung nagpapahil. Ito na, last na.
Aray!
Bigyan kita?
Aray!
Puta, aray! Buti, maaray. Di pa naman yata na aray.
Aray! <laughs> Dalawa na.
Ako yung creative sila.
Yo, wala na nagpapahil sa dragon!
Ay, grabe.
There's no thing that can heal the dragon now.
Grabe kayo.
Because, ha?
Grabe tubig. Grabe tubig.
Kailangan natin ng bed. We need bed.
Yung, go, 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 go.
Sige, patayin niyo yung dragon.
Hoy, hindi siya tinatabla na apoy.
Gagi, guys, di makapunta dito mga village.
Ay!
Wala dyan kaya niya ng tubig ito ah.
Tubig para ma-stock. Para ma-stock baga.
Hindi, lagyan ng tubig para wala makalapit sa Enderman.
Sige. Guys, lagyan yung tubig, aray!
Ang bilis na yata hindi mawala kayo mga Enderman.
Oh, eh, talaga nito, Enderman na ito.
Sorry boy, natulak kita.
Aray, kanina ka pa.
Hindi ko na tumaan yung dragon breath.
Ala. Uy!
Ay, mamamatay ako, mamamatay ako, mamamatay ako. Ay, hindi, hindi.
Wait lang, wait lang, guys.
Ah,
Aray, bene, bene, yung dragon!
ako, naglalagari. Ang sulag.
Guys, nandito na yung dragon.
Boy, naka-record.
Naka-record.
Yes, boy.
Naka-record din ako.
Ako din.
Aray ko.
Ano yung meron pag wala na akong
Teka, madali lang gumawa ng YouTube channel.
Saan nakalipad?
Yeah.
Wala ko kayo
Magkakaroon ka kagad.
Uy, grabe naman yun.
Napangano na sa lalim mo nito. Uy, bawal ka na.
Ano pala?
Jacob fell from a high place.
Uy, laba eh! Ba't laba na dito?
Uy! Teleport sa inyo ang bumantong sa dati.
Ay, tubig, ba't pa, apoy pala?
Teleport mo ko.
Wait lang.
Dark Gaming P2B teleported Jacob to Dark Gaming P2B.
Ayan, ayan na. Tineleport ko na pala.
Jacob fell from a high place.
Ah!
Oh.
Jacob left the game.
Uy, ba't ka nag-left?
Pwede mo pinindot yung jump!
Jacob died.
Ha?
Ipindutin mo yung jump pa, ipindutin mo.
Jacob joined the game.
Wait lang. Huwag kang galala. Titeleport kita.
Ako na, ako na, ako na.
Ito na, meron na.
Teleported Jacob to Samsam Gaming.
Ah, teleport 2B.
Dark Gaming P2B teleported Jacob to Dark Gaming P2B.
Paano siguro makalipad? Tapos telo ka, tapos pindutin mo yung jump.
Kawa na.
Ano yung jump? Ito?
Kawa naman si Jacob.
Ano jump? Ito.
Ano?
Tumalon ka, tumalon ka, tumalon ka. Tumalon ka, go. Jump! Okay, saka gamitin mo. Tapos harap mo sa taas.
Ah, guess ko na.
Go.
Ayun! Guys, patay na.
Aray!
NKAYE_gaming 1470 teleported NKAYE_gaming 1470 to Samsam Gaming.
Yay! Yay! Aray! Aray!
Yan, teleport.
Aray!
Dark Gaming P2B was killed by magic.
WN! Bye!
Panalo.
Samsam Gaming was killed by magic.
Grabe!
Ala!
NKAYE_gaming 1470 was killed by magic.
Pumatay kami!
Patay kami!
Sinama kami ng Dragon Breath.
Grabe!
Yeah. Isa pa, isa pa.
Ano, tapos na.
Okay, papasa ko na.
Aray ko!